Magandang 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 umaga sa inyong lahat mga ka-farmers. Tayo nagpe-prepare para sa ating nilupak na balinghoy. Ayan, hinimay na natin siya, tinanggal na natin yung laman sa loob. At ayan ang mga rekado natin, may asukal at saka ayan yung lusong. Ayan mga ka-farmers, tara magsimula na tayong maglupak ng masarap na nilupak na balinghoy. Ayan mga ka-farmers, syempre nilaga natin yan bago natin lupakin na gayaan. Ayan mga ka-farmers. Aba ay talagang sige ang lupak. Ayan na nga, nilagay na ang gata. Ay este, yung alangan natin. Ayan mga ka-farmers. Tsaka asukal. Ayan, napakasarap mga ka-farmers. Subukan nyo din to mga ka-farmers, yung balinghoy na nilalaga at tapos nilulupak natin mga ka-farmers. Ayan, sige ang lupak, sige ang, ang pilot. Eh, eh, ay ganadong ganado. Eh, tinikman pa eh, kaya naman na rin si ka-farmers. Eh, pasaway eh. Ayan. At yan ang gatas, ang mantikilya, andyan na.
Zoom mo, zoom. Zoom mo.
Ayan. Para mas masarap ang ating nilupak na balinghoy mga ka-farmers.
Okay lang yan kahit ano salita sabihin ko.
Ayan, medyo maganda na ang ating paglulupak ng balinghoy. Ayan, maya't maya ay matatapos na din yan.
Ko. Is.
Aba, ay talagang nakasayaw pa ng kaunti eh. Matindi. Ay, hindi naman marunong. Sige na ang lupak ni ka-farmers. Sige. Ibaon mo, ka-farmers. Ayan, mga ka-farmers. Medyo patapos na yan, mga ka-farmers. Ayan, kukunin na natin sa lusong. Eh, eh, talagang yanong ligat. Napakasarap niyan. Ayan, kain na tayo. Lagyan natin ng kaunting gatas. At talagang nakatatakam na si ka-farmers. Ayan, kain tayo mga ka-farmers. Ayan. Tikman na natin. Ayan, sana panoorin nyo ang aking mga video sa araw-araw. Have a nice day sa inyong lahat at magandang magandang umaga. Ingat kayo palagi. Yummy, yummy! Ayan, sarap. Talagang medyo napagod talaga ako sa pagbayaw at sulo ako pagbabayaw. Alay.